Ayan guys, oh, nagyelo na. Ay, napakalamig po guys. Nandito sa labas. Ayan. Ayan oh. Puno na ng yelo ang mga bubong. Ayan, mga bubong, oh. Dadampot tayo ng konti. Eto na guys, yung yelo.
Ito
Na lang ako.
Girlfriend ni CJ.
Hello guys, eto na. Yung kahapon na darating ang yelo, ayan na, oh. Ayan na, ayan, kahapon puro dahon lang, ayan. Yelo na lahat na nasa baba. Ayan, malamig na po sa labas. Ayan guys, oh. Ayan, oh. Guys na. Sa labas.